Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? At sa lahat ng oras, ikaw lang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin itong ituturo ko na ritual. Ito'y napakasimple lamang at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta palaging buo ang loob at tiwala nyo sa mga ganitong pamamaraan. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos na i-upload. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng larawan niya, actual photo niya, ang gagamitin natin sa ritual na ito. At pagkatapos, kumuha ka ng panulat at isulat mo sa likod ng larawan niya ang pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay ilagay mo itong larawan sa loob ng punda ng unan mo. At pagkatapos mo nang malagay ang larawan niya sa loob ng punda ng unan mo, ay ihampas mo itong unan mo ng tatlong beses. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At dapat ang larawan niya ay ilagay mo sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung safe lamang ito sa unan mo, ay huwag mo na itong kunin, panatilihin mo lamang itong larawan niya dyan sa unan mo. At kung sakaling hindi ito safe, ay pwede mo itong kunin at dalhin at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At gabi-gabi mong ihampas ang unan mo ng tatlong beses at gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At paniguradong hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo ang taong mahal mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Kaya ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.